O ayan, nasa na ba tayo? Nasa part three na mga kumarites. Last part na ito at talaga naman nakakaumay na ang mga pagmamukha ng mga are. Charot. Masayang masaya na sila kasi magbubunutan na tapos magbibigay na ng ating Christmas package. Medyo nauubusan na rin talaga ako ng pagbo-voice over kasi wala na akong masabi. Inumpisahan na nga ni Ate Jen ng pagtawag. Syempre, meron silang listahan para lahat matawag. Bubunot muna tapos kung ano yung number na mabunot mo, meron kang regalo. It's either meron kang regalo o meron kang isang daan na pamasahe. <laughs> Syempre, inaabangan ko yung asawa ko. Sana mabunot niya regalo. Kasi for sure, pag isang daan yung nakuha niya, ipang-load lang niya yon kasi wala kaming wifi. Kaya ayan, data lang tayo. Shoutout nga pala sa P L D T, puro kayo update pero wala naman kayong ginagawa hanggang ngayon. Wala pa rin kaming connection. Isang buwan mahigit na mga kumarites pero hanggang ngayon wala pa rin kaming wifi. Advance pa naman yung bayad ko pero pag January wala pa din, hindi talaga ako magbabayad. Aantayin ko talaga na magkaroon muna kami ng connection bago ako magbayad sa kanila. Unfair naman yon, nagbabayad kami ng tama pero hanggang ngayon wala kaming connection. Alam nyo naman na kahit nasa bahay ako, nagtatrabaho ako. Kapag ka kasi mga kumarites, vlogger ka, kailangan mo talaga ng wifi. Ang hirap-hirap mag-upload lalo na kapag data lang yung gamit mo. Minsan gumigising pa ako na madaling araw para lang makapag-upload kasi ang hirap nga ng signal sa umaga. Tapos pag naglo-load pa ako ng eight gig nako, dalawang araw lang minsan sa akin. Talaga namang sadyang nakakaubos talaga ng load. So ayan, mabalik na tayo dito sa ating video. Ayan, nagbubunutan na ulit dito. Ay, Diyos ko po, bakit ganon? May paghalik pa. Talaga namang tuwang-tuwa ang ating dalaga. Halos lahat naman ay nakabunot na at yung iba nga ang nakuha nga ay one hundred pesos. Tamang-tama pang gasolina. Hindi ko pa nga napapakita sa inyo kung anong laman ng ating Christmas package na galing kay Kuya. Oh, wag maingay. Asawa ko na yung bubunot at baka naman makajackpot. Ay inang, sabi na sa hula eh, one hundred pesos pang load. At tapos meron tayong limang kilong bigas. O diba, tipid na rin tayo. At ang meron nga limang kilong bigas, syempre yung mga matatagal ng tauhan ni Kuya. Yung mga kasama ni Kuya yan since pandemic pa talaga. Kaya guys, walang tampuhan ha. Tapos itong si Paren Johnson, abay atag ng sayawan ng asawa ng iba. Diyos ko, puro de. Ay hindi yan si Maggie ha. Ay talaga naman. Pag hindi ka nasuntok ng asawa niyan, kita mo naman at yamot na sa iyo. Baka nakakalimutan mo, single ka ha, single. Ganyan talaga yan si Paren Johnson kapag nalalasing. Ayan, hindi na alam ang mga ginagawa. Bumunot na nga rin si Paren Johnson at ayan, nakaregalo pa nga, dalawa pa ha. Siguro ay partner nga yung kanyang regalo kaya dalawa. Kita nyo naman, walang ginawa kundi sumayaw ng sumayaw. Ang galing magiinom pero kita nyo naman napakabilis malasing. Dinidila ang magaling si Kuya R B. Kita nyo naman, oh, tulala na. Buti na nga lang at sa mga kasamahan nga niya ay wala nga mga nagagalit. Ay kung hindi ay sa kangkungan ka pupulutin. Paunti na nga ng paunti yung mga regalo at halos lahat ay mga natawag na. Sabi nga ni Kuya ay wag nga munang umalis dahil nga magpipicturan pa. Pero pagkatapos nga ng picturan ay pwede na nga umuwi dahil yung iba nga ay may mga kasama pang bata. Kita nyo naman itong si paring Johnson, lasing na ay ayaw pang matulog. Medyo nagkakasiyahan pa nga, alam nyo na kapag ka nalalasing, ganyan. Pero ang alak inilalagay sa tiyan ha, hindi sa ulo. Para tayong lahat ay chill lang, walang mga basag ulo dapat. At natapos na nga at natawag na nga lahat, ayan, nagpictura na nga sila at ganyan nga pala sila karami.
At
Yung iba nga ay hindi na nga halos mga nakuhanan. Hindi ko na nga nagawang picturean at ang ginawa ko na lang ay binidyohan ko na lang para makita nga sila lahat.
hindi
At dahil yung iba nga ay nakuha na nga yung mga Christmas package nila, ay yung iba na may mga dalang asawa at anak ay mga nagyakagan na nga umuwi. Dahil baka mapalaot ng matagal ay baka malasing ang mga asa-asawa. At dahil marami nga natirang pansit, ayan, binalot-balot na nga ni Kuya R B para yung iba ay makapagdala. Dumampot na nga lang daw yung mga gusto magsipag take out. At itong ating dalaga, bakit napakaraming boys, nakakaasar. Kita nyo naman at tampulan talaga ng tuksuhan.
R.
Ay aba, si paring Eric nakabilang din naman.
Ay
Tingnan nyo ha, slow motion natin. Tingnan natin kung saan hahalikan. O siya, bilang one, two, three, chup!
N.
Sarap. Ay inang, dapli sa tenga, hindi pa sa labi. Nakaisa na naman ang ating dalaga, lugi kayo ngayon. Ay talaga naman mga tuwan-tuwa eh. Isa nga yan sa nagpapasaya dito sa samahan nila, hindi talaga mawawala ng mga biro. Pero wag lang natin kakaseryosohin para walang pikunan. At dahil lumalalim na nga ang gabi, yung may mga dalang anak ay nagpaalam na nga rin at nakapamasko na nga sa ating bossing. Tapos ito naman si Jane, si Juliana at saka si Angel eh naandito pa. Ito nga pala si Jane mga kumarites, first time ko nga din pala siyang na-meet ngayon. Tapos aring si Juliana ay ating lalasingin mamaya. So ayan, mga nag-uwian na nga yung mga malalayo pa. Yung iba naman na malalapit naman eh naglakad na lang.
Yung
Ito na nga yung last part natin mga kumarites.
ito marami
Marami pa tayong mga nakapending na vlog mga kumarites. Kaya ayan, ang susunod naman natin ay yung sixtieth birthday ni Inay. Siguro magagawan ko din yun ng vlog ng part one, part two, part three dahil medyo mahahaba din yun. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kumarites, nalilate tayo ng upload.
kaya
Puro late upload tayo ngayon kasi nga wala tayong wifi. Puro data lang tayo ngayon. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang.
o
Salamat po ulit sa inyong panonood. Till next video. Bye!